Ang konte ah. Woy no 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 Ah! Wow! Naano ba ako na Naano, basta naano. Waludo Nice <laughs> wala na Huy Huy Asadibini ko Stop kasi nawala yung usok <laughs> <laughs> Tumalas ka naman talaga, tol! Matrip, pre! Bakit wala yung usok, pre? Kahanan ko na iskam ako, tol! Tinigat ko pa tol! dapat sa katungo, tol! So, kakasar, pre! Yee! Huwag kita dyan! May ninja dito guys. Kabila. Barilin nyo ako. <coughs> Wait! Gag Gagi! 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 Makita lang ako nag-slide, tol! Wala, wala. Napatay na ako, tol. Joke lang. Hindi ako mamamatay. Relax. Bot yan. Bot yan. Bot. Bot lang yan. Bot lang yan. Bot lang yan. Bot lang yan. Ay! Nag-joke lang ako, tol! Kasi la la, la ay laro na nilalaro pa eh! Ay, nakakotche pala, animal. Ay, ay. Uy, ma... Uy, uy, uy! Poro na mong abnormal nung tol! Ah! Tatlo! Tatlo tol! Tatlo tol! Tol! Tatlo tol! Tol! Wag! Gagi kayo! Gagi kayo! Gagi! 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 Airdrop in. pusang gala nyo naman Nabibiro lang ako tol Huwag Uy Kasi gusto ko makipaglaban Hindi kayo nakipaglaban Yung ayoko na Tsaka yung kakalabanin Hoy! Huwag O oh, ngayon gusto ko na makipaglaban Nasa na kayo Nasa na kayo Gusto ko na Gusto ko na Gusto ko na tol Sige na gusto ko na. Joke lang, joke lang. Joke lang, ay! Joke lang, tuloy, joke lang, tuloy! Ay, good, ay, tatawa, tatawa, tatawa! wala na ako pang heal tool. Tanggal itong mga to, ah. Inuubos yung pasensya ko na ito, ah. May truck, May truck, May truck! Sabog na, sniper pala doon. Gagawin na lang buhay to, layo ng zone, promise. Promise tol, promise tol, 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 tol. Tol, promise lang tol. Tol, promise lang tol. Tol, alam mo ba na may bawas yung zone tol? Tol, alam mo may bawas yan? Aircraft. Hindi nga alam mo, alam mo. <laughs> Hindi mo alam. Hindi mo alam na may bawas. Patay buhay guys, patay buhay. <clears throat> patay ako buhay. Tingin nyo guys, mamatay ako guys. Patay Patay sabi ni Sai. Dead. Dead sabi ni Aubrey. Dead ang sabi nila mga kaibigan. <coughs> Dead daw. Dead daw ang sabi nila. Tatandaan ko ha, tatandaan ko yung mga nagpatay. Tatandaan ko yung mga nagsabing patay ha. Tatandaan ko 'yan. Buhay 'yan, buhay. Sabi ng isa, buhay <coughs> Tatandaan mo yan guys Buhay patay Buhay patay Buhay patay Buhay patay Buhay patay, buhay! buhay. Sino nagsabing patay? Sino nagsabing patay? Maiblock nga! may ka yan! Ha? <laughs> sino nagsabi, bre? Sino? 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 Si Sai Sy at saka si Omri! Mga tarantado yan! Wah! Gusto talaga akong mamatay! Animal! Yawa! Ha? Nakikilala ko, ko talaga kung sino talaga yung tunay sa akin sa mga ganong sitwasyon. <laughs> <laughs> Nakikita ko talaga Kung sino yung mga tunay men Kitang kita eh Harap-harapan Labastangan eh May papuntang isa one yes. Patay, yun na patay. Yun na patay, yun na patay. Sabi tulak, men. Pahamak! Natulak ako ng chabi. Airdrop incoming. ako ng chopper, pre! Bad trip, man! Airdrop has been delivered. Get out of the club. Hi you're the champion! Relax. Babbo, sicuro. Relax. Gigi, fa male.